I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
So ayan uh, mga kawasak, uh, welcome back to my channel, uh, Lodi Angel Official, Team Kawasak Family Adventure. Ayan. So nandito ako ngayon sa ilog at uh, niyakag ako ni Kawasak uh, Jun ha Mandala, no? So hinihintay lang natin siya dito kasi pinauna niya ako dito sa dito sa pwestong to kasi kinuha ko yung bangka doon sa punduhan. So sabi niya siya ay, magla siya ay maglalakad papunta dito. Kasi si Kawasak Jun ay lulusong sa tubig. Tayo yung nakabangka. So para pag halimbawang lamig na si Kawasak Jun, pwede siyang umahon dito sa bangka. Kaya pinakuha niya sa akin. Kasi mga kawasak, uh, kasi marami nagtanong bakit daw si Kawasak Jun ay uh, hindi na lang uh, sumakay sa, mga, sa bangka at doon ay uh, maghagi siya ng dala. So ganito po yan. Pwede naman po sumakay si Kawasak Jun. Kaya lang yung problema natin, yung dala niya pag inihagis, hindi sasaya dun sa ilalim kapag uh, hinatak niya na. Kailangan ho kasi ayun ay uh, paghagis niya, lalapat sa tayad sa ilalim, makakayod yung putik. So hinihintay ayun, yun ang ano. Kasi kapag dito sa bangka, na, pag mm, nakasakay siya dito sa bangka, pag initsa niya yun, tapos hinatak niya, yung lambat nakalutang, hindi sasayad dun sa ilalim. Kasi yung mga isda dyan eh, ano, yung mga isda, lalo na yung mga sugpo, makakita lang ng uh, konting awang dun sa dala, bawa, konting sabit, dun sila lulusot. Matatalino yung mga isda, kaya kailangan talaga lumusong si Kawasak Jun. Kasi kung hindi siya lulusong, wala siyang mahuhuli. Kaya gano'n na lang siya kung lumusong. Medyo nakakalamig. Kalamig talaga ang tubig. Ako, kahit ako hindi ko kaya yun. <laughs> Yung ilang oras ka nakababad sa tubig tapos eh nandadala. No, basang-basa ka na. Siguro wala pang isang oras. Maligo ka nga lang eh, di ba? Siguro mga dalawang oras ah.
Aahon ka na talaga dahil lamig na lamig ka na. Si, pero ito, si Kawasak Jun at saka yung ibang mga mandadala natin dyan, talagang uh, kahit lamig na lamig na sila, talagang uh, hinahayaan nila na lalamigin sila, makahuli lang sila ng uh, talagang ano, may ibebenta nila. Kasi ito yung hanap buhay ni Kawasak Jun na to, ay uh, ito na talaga yung hanap buhay niya. Dito siya kumikita para i-ano dun sa kanyang ano, kabubuhay. Dahil kung hindi siya magtatrabaho, wala, wala talaga, no. Gana, ganun naman talaga ang buhay eh. Kailangan natin na mag, magsikap, tapos eh, gawin yung best natin para maitaguyod natin yung pamilya natin. So ganun yung ginagawa ni Kawasak Jun. Kaya sobrang tiis si Kawasak Jun kapag nandito na sa tubig. So ito na yata si Kawasak Jun, padating na. Yun, na yata si Kawasak Jun. Ayun, si Kawasak Jun. <laughs> Naglalakad na, oh. <laughs> Ayan si Kawasak Jun. So diyan na din siya magsisimulang lumusong sa tubig, tapos diyan na din siya magsisimulang humagis. So ayan na mga kawasak, gagis na si Kawasak niya ng dala. Diyan na din siya simulang bumaba sa kanyang ano, no, sa kanyang binabaan, dito sa kanyang dinaanan. Medyo mahirap ano maghagis ng dala. Ta yung ah uh, baras, ha?
Palang alabuan pa.
<laughs> Yung baraso ni Kawasak dyan, medyo ano na, medyo musli na yung buto. Iniinda niya yun eh, sobrang sakit daw kahagisan ng dala. Ano? Ano, mga kawasak, alimangong bato. Lagay mo na sa bangka, sayang. <laughs> Ano, alimangong bato. Ito mga kawasak, yung alimangong batong yan, ano yan. Masarap yan sa gata. Tapos may sitaw. Sitaw yan. Mas masarap yan sa ano, ano ba to? Sa isda. Limangong bato. Ligasin. So may nahula na si Kawasak dyan mga kawasak. Aligasin. Ang aligasin masarap yun sa ano, sa pangat. Ito yung kalamyas.
Medyo malalim na mga kawasak yung ano ni Kawasak dyan, oh. So, sobrang lalim, oh. Saan? Ayan. No? Kawasak isda yun, oh. Sumasalo nga. Aligasin yan. Aligasin. Aligasin. Yan, nakalutang pa, oh. Yan. Aligasin. Aligasin. Pag hindi alisin, aligasin at tilapiyang arroyo. Ano? Ayun, ah, mga kawasak. Nakahuli si Kawasak dyan ng uh, sugpo. Ah, isa na si Kawasak dyan ng sugpo. Ayan, oh. Malaki. Ito talaga ang Pinoy. <laughs> Ayan, oh. Oh, yun. Ah, huli na si Kawasak dyan. Yun, oh. Kawasak. Parang uh, may pumusag dun sa dala ni Kawasak dyan, ah. Yan, oh. Isda. Ah, sugpo. <laughs> Oo. Ah, ito mga kawasak, ah, may papakita ako sa inyo. Ito yung uh, itong tawagin ay talaba. So itong talabang ito ay uh, nakakain. Pwede mo siyang kainin ng uh, pakilawin. Yung kilawin ay uh, yun na yung uh, suka, tapos yung papakita ko sa inyo yung talaba. So ito ay uh, pwede ding tikman kahit uh, hilaw. So medyo nakakasikmura nga lang ito. <laughs> So ito na, ipapakita ko sa inyo. Yung mga nakakapit na yan, yan po ay uh, talaba. Medyo lapit na natin. Ito. Yan. Pong yan ay mga talaba. Yan po ay ano, meron siyang, uh, yan pong nakikita niya, shell pa lang yan. Meron siyang ano dito. Tinatabtab yung uh, tagiliran niya. Tinatabtab yan. Tapos may makikita kayong laman. At yung laman niyan, yun yung uh, ilalagay sa suka na may kasamang bawang tsaka paminta. So kahit hindi nyo na siya uh, ano uh, lutuin sa mainit na tubig. Kahit uh, diretsuhan nyo na silang tagtagin dyan. Pero yung iba, ang ginagawa, inilalaga muna para maaluwan nilang buksan yung uh, uh, talaba bago ilagay sa suka na may bawang at saka paminta. So pwede na ho yun. Masarap na ho yung uh, kilawin talaba. Yan. So ito mga kawasak, uh, meron din ako ipapakita sa inyo. Ito ay uh, kung tawagin ay lukan dito sa probinsya. Lukan ang tawag. Sa English ay clams. Uh, pamilyar na, uh, pamilyar na kayo sa English na clams, ano? So alam natin na madami na nakakaalam niyan. So ito papakita ko ulit yung uh, lukan o clams sa English. So yan, uh, ito yung uh, tinatawag na lukan o clam sa English. So ito ay uh, pwedeng ihawin. Pwede din siyang ilaga sa tubig mainit tapos bubuka yan. Pag inihaw mo, ganun din yan, bubuka din yan. Pero masarap itong adobo mga kawasak. Yan. Clams. Medyo maliit nga lang. So marami pa niyan.
Aahon tayo. Mamaya tingnan mo ah.
So yan ah, mga kawasak. Dadagin na natin ha. Si kawasak yun oh. Oh. So yan ah, mga kawasak. Babalik natin sa ha? Babalik natin sa putik para dumami. Yan, ganyan lang yan ah. Yan. Ayun, nakahuli si kawasak din oh. Limang bato. Yan oh. Yan oh, mga kawasak. Laki sa maral na huli ni kawasak dyan oh. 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 Sa maral lapad ah. Tibo yan.
Tibo.
Sakit yung mga tibo. Pag natibo ka niyan, kakakulani ka sa kilikili.
Oh no!
Sakit. Oh.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Laki.
Pumasok. Nakabalagbag ang tinik.
Iya. <laughs>
Ayaw ko na at magkakaiya ka na ng <laughs> pagka nadali.
Kawasak oh. Kahuli si ko.
Nakahuli ko ng sirena.
Ayan oh, Serena. <laughs>
Sirenang maliit. <laughs>
Sere Serenang walang buntot. <laughs> Oh. Mga kawasak oh. Oh, Serena. Ano tumarap ano? <laughs> Kumanyan. <laughs> Yan ah, mga kawasak, nakahuli si Kawasak Jun uli ng ano, hiwagang sugpo. <laughs> Yan oh, busog pa oh. Yan oh, laki oh. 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 Na, tak tak mo.
Meron yan dyan.
Na, sugpo.
Taas.
Ah, dami dyan. Oh. Lalaki ah. Oh. Oh. Malaki.
Dalawang sintog na sa akin gayon eh.
Eh, may nakawala daw sa kanya.
Nakapasailalim. Hindi na patapos ah.
Hindi.
Mahina na yata yan.
Ayan oh, mga kawasak. Kahuli si Kawasak yun ng dalawang sugpo oh.
Oo. <laughs> Dalawa.
Oh. <laughs> Lalaki ah.
Oo.
Taba oh. Yan naman oh. Oh. Yun, oh. Buenas. <laughs>
Huh?
Didangat pa. <laughs>
Ito lang isa. Di bumaba. Diyan sa bangka.
Eh. Baka makatalon. <laughs> Hina na yung len.
Kaya pala lakas ng pusag. Dalawa pala, kala ko isa lang.
Yan, laki oh. Ah, tik mo makawala. <laughs> Ah, may asa, ano yan, samaral, tilapia. Oh, laki oh. Oh. Ano? Oh. Oh. <laughs> Laki.
Lagay ko na.
Okay. Nilagay niya dun sa kanyang balanan para buhay yung hipon.
Parang loob na naman ang aking balanan ah.
Ha? Tingnan mo daw. Baka. <laughs> Ano, mga kawasak ko. Ah, huli, uli si kawasak dyan ng alimangong bato. Dami tayong alimangong bato ah. <laughs> Nandiyan na yung iba yun.
Ayan, dyan na lang sa ito na.
Ano, kahuli din ako ng isang palaka oh. Pipirito natin ito mamaya. <laughs> Ayan oh, bullfrog.
May mababaw daw.
Hmm. Yeah, mga kawasak. Umahon na si Kawasak uh, John. So, meron naman tayong nahuling uh, sugpo. No? Si si Kawasak John nakahuli ng sugpo. So ako nakahuli ako ng ano, dalawang palaka. <laughs> Yan, palaka. <laughs> Luluto natin yan sa bahay. <laughs> So yan, ah, pauwi na kami. At uh, hanggang dito lang muna ang aming video. So mamaya titingnan natin yung huli ni Kawasak John sa bahay.
Anong oras na? Anong oras na?
Ang oras na ay alas otso trenta y nuwebe. Yan. Alas otso trenta y nuwebe ng gabi. Yun na nga mga kawasak. Uh, nandito na kami sa punduhan ng bangka. Ano? So naayos lang ni Kawasak Jun yung kanyang bangka. Tapos uh, kami ay didiretso na sa bahay. So ito yung nahuli ni Kawasak Jun na uh, alimangong bato. Sorry, papakita ko sa inyo. So yan ang nahuli ni Kawasak Jun na alimangong bato. Medyo ano nga lang, teka lang, buhayin natin yung flashlight. Yan. <laughs> Yung nakuha ni Kawasak Jun na alimangong bato. So kung yung nakahuli ng palaka. <laughs> Yan ay yung palaka nakakain mga kawasak. So ay, niluluto yan eh, ginagawa yung adobo. Adobo. Oh. Oh.
Oo. Gagawa yung adobo. So, ang gagawin natin dyan, ipipirito. <laughs> So, nandun na si Kawasak Jun. At kami ay gogora na, papuntang uh, bahay. Ayan. So, yan na. Oh. So, yun si Kawasak Jun. Tinatali niya lang yung bangka.
Ay!
Oh, dami din naman nahuling alimang bato. So, nandun yung ano, sugpo sa kanyang uh, balanan.
Meron din pala.
Ano, mga kawasak, ayuho ng tilon. <laughs>
May planggana ka ba dyan?
Ah, si Kawasak Edwin, oh. <laughs>
Ang daming tilapia sa ilog na yun, oh.
Wow!
Ang dami, ang lalaki ah.
Hmm, tumaral pa.
Papa, yun na isa.
Limang piraso ulit.
No, ba matibo?
Yan na, ayun pa.
Okay.
Papa, Papa, yun na isa.
Ito.
Alin ba may tibo dyan?
Ya, tumaral.
Ayun.
Oh, meron na.
Lagnat.
Uy!
You know?
Hmm.
Ano ikip?
Ang laki nun ah, oh.
Dandi.
Ano sa kwa? May plastic ka ba?
Papa, ini ah.
Eh, ano muna, irerep muna Kuya John.
Kahit bukungan?
Ya, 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 hipon isa.
Ha? Irerep.
Hmm.
Ayan ah, mga kawasak. Uh, medyo nakarami naman si Kawasak yun ang huling sugpo. Meron din na ano, alimangong bato. So, inilagay na sa rep yung nahuli. So, ito si Kawasak <laughs> din.
Hindi ako isinama.
Hindi nakakasama. <laughs>
Ito, sayang.
So, yan uh, mga kawasak. So, hindi na kami magtatagal.
Ayan ba ang bago ma? Ayan bago ma.
Uh, hanggang dito na lang po ulit. Uh, see you next vlog. Uh, shout out nga po pala kay ano, kaya Kuya Marlon Rodriguez dyan sa Canada. Tsaka kay Moy Moy Albarico dyan sa Mabini, Batangas. Tsaka po kay ano sa Team Kalagad. Ayun, uh, shout out din po kay ano, kay Kuya Benigno sa Hona.
Saho na.
Yan, uh, don't forget to like. <laughs> So yan, uh, magpapaalam na po kami. Uh, bye bye po, bye bye.
Ng dalawa.